Ilang minuto bago iandar ang sasakyan? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong question, ilang segundo daw ba o ilang minuto dapat iandar ang sasakyan after start? Okay, upon start, after 5 to 10 seconds, pwede na nating iandar yan. So kumbaga, do sa 5 to 10 seconds na yan, check lang natin yung mirror natin, make ourselves comfortable sa kotse, yung rear view mirror natin, pakinggan natin yung makina, pakiramdaman natin yung makina, and kung okay na, pwede na nating itakbo yan. Pero ito yung reminders ko, no? Okay, sabihin natin 5 to 10 seconds, kumambyo ka na, pinaabante mo na yung sasakyan mo. Hanggat nandyan pa yung blue or green temperature dyan sa dashboard ninyo, wala munang heavy acceleration. Kung wala naman nung blue or green temperature, kung yung RPM ninyo is nasa more than 1,000 RPM pa, eh, I suggest wag muna tayong bibirit. Pag nasa mga around 700 to 900 RPM na lang yung ating RPM, tsaka natin gamitin in our normal use. Ang on the idea mga paps, hindi naman yung bakal yung pinaiinit dyan eh. Yung oil. Yung oil na dapat makuha yung kanyang operating temperature para maganda yung flow niya sa loob ng ating engine.